May libre na naman pong gulay. Ayan po, at bali ito na po yung mga na-harvest po namin ngayong araw. Yummy? Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, kami po ni Bossing ay maghuhukay muna ngayon ng mga kamoting kahoy dito po sa may palaisdaan. Si Bossing po ay maghuhulog muna ng similya po ng mga alimango. Yun pong mga talbos po ng kamote ay kukuhain po natin. At ito po ay gugulayin ko. Lulutuin ko po. Masarap po itong ginataan.
Yan po, nangunguha si Bossing ng talbos ng dulinghoy. Ah, balinghoy.
Hukayin mo na rin.
Hindi.
Hukay na.
Hindi naman nata hukayin lahat at hindi baka na may gubat na.
Hukayin na rin natin ito. Ito po ay masarap ginataan. Kahit ang lahok lang po nito ay sardinas.
Yan yung atang huhukayin na yan.
Pagka daw ang ganitong kamote ay huhukayin na, pwede nang talbusan. Dahil yun ay huhukayin na. Pero kapag ka po hindi pa huhukayin at katatanim pa lang, ay bawal pong talbusan. Gawa po ng baka po hindi maglaman. Dami din pala ito. Meron po ditong bulaso. Saan mo nahuli ito, Bossing? Sa may lupa.
May pagsandok ko doon sa tinatambakan ay.
Oo, biglang lumabas.
Sabay pagkadloy nakasama.
Ayan guys, mag-uumpisa na po kaming maghukay. O kaya may laman pa naman iyan. Parang yung nalipasan na.
Oo, oh, inakain na pati. Oh.
May talbos pa. Okay.
Ito naman po ay medyo malambot pa rin. Parang sariwa pa po ang dahon nito. Yun po ang itatanim namin ni Bossing. Doon sa ginagrass cutter po namin. Katay makabili na lang pala, Bossing, ng panggap. Yan ang maraming talbos. <clears throat> Yeah. Puro baging. Tatalian na lang natin yan mamaya. Para maganda pagdadala.
Sa isang araw ko na kailangan dadalhin. Sabi ni Ninong, pagtatanim, nahibas.
Ah, ganayon. Bakit?
Para daw kakunti ang dahon.
Ah, ay anong oras ang hibas ngayon?
Hapon.
Ay di mamayang hapon. Pagka pahibas ang tubig, honey, low tide. Akin na yung mga dahon. Akin kukuhain niyang ano, talbos. Gagataan ko mamaya. Uy.
Dara mo, yun eh, kahit lang gangoy, aray. Ano naman yun?
Ayan. Kakaipon po tayo ng mga dahon. Talbos at dahon ng kamote. Nahawan din tong ating palaisdaan. Hindi mahirap hukayin. Ay, kinain na. Sayang, oo. Malaki pa man din.
Ang dami pati kinain, oh. Oo.
Dami hanin, kinain.
Natira pa yung isa.
Ay, isa ang natira.
Lalaki ng laman pala na ito.
Patingin nga, bossing. Laki hanin ang laman.
Tatlong malalaki nakain.
Sayang.
Diretso tabas na rin po. Di ba ngayon ay pamumunga ang kamyas? Ito po'y marami na rin mamunga. Tatalbusin ko na po itong mga talbos ng kamote ah. Bago ko kaya ni Bossing. Oh, lamba na dito. Oh, oh. Sige. Lagi pa di yan, hanit. Malalaki ang laman na. Nadadagdagan naman po yung aming kamote. Laki po nito ah, kamote. Sayang po di na namin inabot. Nakain na po ng daga, Bossing ang kumain. Laki ng laman. Hukayin na rin po namin ni Bossing itong baydi ah. Kaya tatalbusan ko na rin po. Hukayin na po ni Bossing. Ba na kay mahirap Bossing iyan. Dapat ay mo ng hinukayan ang puno. Oh.
Walang laman ay. Nakain ah.
Ba.
Wow!
<laughs> May laman din po pala iyon.
Parang meron pa pati.
Aba pa, oo. <laughs> Laki. Pwede pa po. Ah. Nadadagdagan na po yung ating mga hinukay na kamote. Wow. Meron po uli. Yung po aming mga pananim na kamoting kahoy ay diyan muna po ni Bossing inilagay. Ah. Ano, tara na. Babalik na po kami sa bahay. Let's go. Liko mo muna ay ang motor, saka ako sasakay. Kami po ni Bossing ay susungkit po ng puso ng saging. Kami po napadaan dito po sa kanilang sagingan ay may puso ng saging. Susungkitin na rin po.
Bagsak, bagsak. Ano pa yung isa? Dalawa yan, bossing. O kaya sa loob, baka meron pa. May libre na naman pong gulay. Tara na. Wow. Nandito na po kami sa bahay at ayan na po ang ating mga na-harvest. Ito po ang ating mga na-harvest ngayong araw. Oh, mga gulay. May puso ng saging. Masarap po ito sa sinigang. Maraming pwedeng lutuin po dito sa puso ng saging. Masarap sa sinigang na baboy. Masarap din gataan. Ayan po, at bali ito na po yung mga na-harvest po namin ngayong araw. Ayan, meron po dito kamuting kahoy. Tapos may libreng gulay po tayo. Puso ng saging. At saka po yung mga talbos po ng kamoting kahoy. Gagataan ko po iyan. Ito pong ating mga talbos ng kamote. Akin na pong ginugutay. Tatanggalin na po natin yung ganito. Ah.
Nakikayo po ngayon ay maraming na-harvest na gulay. May kamote pa.
May nakuha pating bulas ang papa. Ito pong ating mga talbos ng kamoting kahoy ay akin na pong hihiwain ng maliliit, maninipis. At ito po ay atin ang babanlian o pakukuluan ko po sa tubig. Ayan po, kuluan na itong ating tubig. At ito pong ating mga dahon ng kamoting kahoy ay atin na pong babanlian. Pakukuluin po natin dito sa tubig. Ayan po, kuluan na. I-drain na po natin ito. Bale, ito po ay na-drain na po natin.
Ako nga po pala ay nagpiprito na rin po ng mga isda. Brown out nga po pala. Kaya hiniwa na lang po ni Nini yung mga rekado, bawang at luya. Lulutuin na po natin ito sa pangalawang gata. Sasabay na rin po natin itong ating mga rekado, bawang at luya. Lalagyan din po natin ng paminta.
Lagyan mo natin sili.
Saka po ng sili. Hindi ko na po hiniwa yung sili. Ito pong ating mga sahog na sardinas ay atin na rin po ilalagay. Masarap din po ito kapag merong inihaw na isda. Ayan po, haluin lang po natin. Ako pinagdagdag pa po ng gata. Takpan muna po natin. Lalagyan po natin ng kaunting asin.
Ano yung ito?
At saka po ng chicken powder. Paigahan lang po natin ito. Ayan guys, at kuluan na po itong ating niluluto. Ito po yung ating lang paigahan pa ng gata. Ayan guys, at ito na po yung ating ginataang talbos ng kamoteng kahoy. Wow, sarap po nito, maanghang-anghang. Luto na rin po itong ating pritong isda. Ayan, kainan na. Kakain na po kami.
Ayun na.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you po sa lahat po ng mga blessing at sa mga pagkain na nasa harapan po namin ngayon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Kain na na!
Kain na ha. Kain na, Bal.
Kain na kayo!
Sabay na po kami ni Milot.
Ako mamaya pang 12. Oo, kumain ka na. Oo, nagpapasting ka.
Ikaw, Nini, kain na!
Mamaya pa po akong 12.
Bahala kayo.
Bahala kayo, kami kakain na ng Papa. Nini, makikuha mo ako isa pang kutsarita. Mamaya pa daw po sila kakain. Mga...
Oo nga pala, malamig ng kuryente pala.
Uy, nalagyan ko ng anghang itong kuwan. Busing isda na lang. Subo mo sa kanya.
Napapatak ka.
May oras pa po ang kanilang pagkain.
Aba, konti yan.
Subuan mo, busing, at maanghang yung...
Yummy?
<laughs>
Ano lang?
May nga yung gulay. Nang natututong kumain ng gulay. Sarap.
Hindi ko na hinungaya.
<laughs> Natakap. <laughs> Sarap.
May kakain ng gulay si Teo. Nakipoy kahit anong subo mo dito. Sarap, mahal ko. Tubig. Ay, yung tubig pa.
Buka minute.
Ano ko ng tubig.
Hindi ko alam kung ito o yung
Lagi na po itong inom sa baso. Sarap.
Hindi ka kakain, masarap.
Hindi.
Sarap ng hangin, ha?
Subo daw niya.
Subo daw po din si Teo. Ba? <laughs> Maanghang nga. Medyo maanghang. Bigyan mo isda, busing mo. Yung himay na isda.
Nilabhan na ninyo yung ano?
<clears throat> Walang tinik ito.
Mainit pa.
Walang tinik. Paghimay mo ako. Ayan guys, kain po tayo. Bali, dito ko na rin tatapusin itong aming vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye!